Hi there, everyone. <laughs> Oh, nice. Hi there, everyone. So, ayun nga, after 2 years, ngayon na lang ulit nagbalik loob si Doc Lovely at your service para magbigay ng panibagong kaalaman regarding naman sa orthodontics. So, nagbabalik na naman ang inyong napakagandang dentista. Ayun, medyo napayabang ng bahagya. So, anyways, nagbabalik na uli ang inyong dentistang manunulat, Doc Lovely at your service, para magbigay ng mga trivias regarding dental and oral health. Ano, so, dun sa mga bago po at sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako po ay si Doc Lovely. Ano, resided here in Batangas. Ayun. So, ang topic natin for today ay, Doc, pwede po bang magpa-braces ang may bungi or ang may kulang ang ngipin? So, before we start, yung mga bago po nating subscribers or yung mga bago nating mga manonood, ay medyo makikilambing lang po. Kindly click that like button there. Diyan po. Pwede din po kayong mag-leave ng comments. And you can share this video dun sa mga nais nating makapanood ng vlog na ito. Ano, so, ayun. Doc, pwede po bang magpa-braces ang may bungi or kulang ang ngipin? So, ang sagot po dyan ay depende po sa kaso. So, kung ang kulang po natin ay, let's say, isa lang pong ngipin, tapos, let's say, siya po ay located sa bagang, pwede po naman. Ano po? Pero kung halimbawa naman na ang kulang natin ay may isang kulang sa unahan, medyo sabihin natin hindi ganun ka-ideal ang case for braces, pero pwede naman pong gawan ng paraan. Ano, there are some Techniques na ginagamit, like kung halimbawang talagang may mga certain malocclusions doon sa case, kulang ng isang ngipin dahil badly carious, yung let's say yung anterior, nabunot na siya, kulang na. So, pero iwa-iwarang yung ngipin, pwede naman po nating lagyan ng braces, but then, yung technique doon, pwede natin siyang lagyan ng pontic or yung let's say, temporary na ngipin. Ano? So, habang ina-align yung mga ngipin using orthodontic treatment, ay, at nakikita natin umaayos na after the ortho treatment, we can consider putting a retainer para po makumpleto na yung ngipin. Ano? So, ayun. So, Doc, paano po naman pagka madaming kulang ng ngipin? So, kung ang kulang po nating ngipin ay let's say 4 or 5, tapos let's say meron ding existing na periodontal problem. So, ang ibig sabihin ng periodontal problem, meron ng matinding pagbaba ng buto or ng bone, which is dun sa bone, doon naka-embed ang ating mga ngipin. So, para maging matagumpay ang orthodontic treatment, kinakailangan na ideal yung bone support. So, makikita yung bone support na yon sa panoramic x-ray. Ano? So, bago kabitan ng braces, nire-require muna ng orthodontist or ng ating mga dentista ang pasyente ng panoramic x-ray. Nang sa ganun, mapag-aralan muna ng maigi, mai-assess ang bawat ngipin, ang estado ng bawat ngipin, kung meron bang kailangan pastaan, kung meron munang i-rehab. Nang sa ganun, bago makabitan, maisaayos muna. Pag nakita doon sa x-ray na may matinding pagbaba na ng bone or talagang hindi na magiging okay yung ortho treatment, ay siguro pwedeng i-consider ng dentista or magbibigay siya ng alternative na approach dun sa pasyente. Ano, so pwedeng, like kunyari, kung medyo iwa-iwarang ang ngipin, meron din namang approach other than orthodontic. Pwede din naman na i-consider yung veneers, o kaya naman ay mga fixed bridge, o kaya naman ay mga crowns, and other treatment pa. Ano, so, ayun. So, yun guys. So, bago tayo magpakabit ng braces, kailangan muna nating magpa-x-ray or magpa-consult muna sa dentista. Ano? And ang pinakamahalaga sa lahat, laging nating sisiguraduhin na ang Ang ating pupuntahan ay lehitimong dentista. Ano po, wag na wag po tayong pupunta sa kung kani-kanino lang na hindi naman lisensyadong dentista, hindi din orthodontist, na nagkakabit lang basta ng braces. Kasi meron kaming mga nababalitaan, meron kaming nakikita, very rampant na cases na yung tinatawag na DIY braces, na nagpupunta lang sa mga bahay-bahay, hindi nila alam, or yung iba, nanonood lang sa YouTube, pinag-aaralan kung paano kabitan ng braces, pero hindi naman sila dentista. At nag-o-offer sila ng mura lang na kabit ng braces. So, for as low as mga nasa 1,500, mga 2,000, meron ka ng braces. So, minsan nakakapagtaka. Up and down na yon. Ano? So, lagi nating maging mabusisi tayo, maging matalino tayo, maging wise tayo na mga pasyente. Doon tayo pupunta sa mga lisensyadong dentista. Ano, so, yun lamang po. Kung meron tayong ibang mga katanungan related sa orthodontics or in dental health, pwede po kayong mag-drop ng comments dyan. Pwede kayong magbigay ng inyong mga suggestion at opinion. Ano po. So, again, nagbabalik loob ang inyong magandang <laughs> dentista. Ayan, so Doc Lovely, na nagsasabi na laging pangalagaan ng ating mga ngipin. Ano, kasi ang mga ngipin na yan ang tumutulong para tayo ay laging mabusog <laughs> at maging masaya. Ano, so, ayun, take care of your teeth. Kasi yung mga ngipin na yan ang magpapaganda sa atin, magpapagwapo sa atin. Ano, so yun lang po. God bless you all and I miss you guys. Bye-bye!